Ito po ay pinagawa sa akin ni sir. So, ang mga ito, galing to sa kanya na pinadeliver mismo sa akin, mga mutya niya na pinadeliver sa akin. Papagawa niya ng kwintas gamit ang bao ng niyog na walang mata o libon ng niyog. So, ito yung dito dapat sana yung mata at bibig, pero ito ay wala. So, ito ay tinatawag na libon. So, itetesting natin ngayon, ilagay itong mga bato na ito kung magkasya. Yung iba malaki. So, ito naman yung sa puwetan niya. Yan, so magiging ganyan ang itsura niyan. So, yung iba masyadong malaki, so tatabasan o babasagan natin. So, ito, lalagay muna natin kung kasya. So, mga sa kanya to, so dadagdagan ko na lang to ng ilang mga bato na galing sa akin. O mga kahoy. Ito, dalawang suso na pasilize. Diyan, ipagkakasya lang natin kung kasya ba siya. Ito malaki, tatabasan yan. Dito, kasi lalagyan po to ng orasyon sa dito sa ibabaw. So, maganda kasi pag i-test muna kung kasya para pagawa. Kasya naman siya, tapos lalagyan ko ng iba pang mga maliliit dito. Medyo mabigat nga siya, malaki itong iba eh. Ito, kukuha lang tayo ng maliit na piraso rito. At ito, mukha siyang bato ara. Ito, galing to sa dagat. So, malaki kasi masyado. Meron akong maliit nito. Yun na lang ang ilalagay ko para hindi masyadong kakain ng pwesto sa bao. Masyadong malaki, no? So, ipapalitan ng maliit, kukuha ng konti, tapos ito konti. So, papadala ko na lang sa kanya yung sa pag-ship nito, ipapasabay ko na lang tong mga natira. Okay naman, oh. Kasya naman. Dito sa gilid. So, ito, papabilugin ko pa to at ayusin, papakinisin, kukuhanin ko ito. Magiging maganda na to pag natapos. Halimbawa, ganito, tsura niya. Yan, bao na libon. Oh. So, yan lang muna, at least nalaman natin na kumasya yung mga hindi pwedeng basagin. Yan, ito pwede itong palitan. So, ipopost ko na lang dito sa aking Facebook page kapag malapit na itong matapos.